Mga ka-journey, andito tayo ngayon sa kabundukan ng Jerusalem. At uh, iba-iba yung trees na makikita dito. May cypress at uh, pine trees. At kung uh, tuloy natin ang paglalakad dito, makikita natin ang mga almond tree, fig trees, and olive trees, and more trees. Subukan natin mag-hike dito. Dito yung uh, binabike natin, pero ngayon naisipan kong mag-hike para ma-feel ko naman yung kagandahan ng place na ito. Nagtataka ka lang kasi akala mo disyerto dito pero may kabundukan pala. Yun sa likod natin, nakasalubong natin, may kasama tayong nag-hike. Pero kanina madami akong nakakasalubong na bikers. And uh, pag matapos ang tagulan, saka tayo magbabike kasi tatamad tayong natamad tayong maghugas uh, ng bike kasi maputik ngayon. Yan, may uh, man-made yung uh, pool na yan, parang ginawang reservoir, pero yung uh, pinanggagalingan ay uh, natural. At may nakita tayong parang cave na ginawa ng mga tao. Tunnel. I mean tunnel, hindi cave. Pero sa dulo nito ay cave. Kaya pasukin natin. Iwan natin yung tubig natin dyan. Balikan natin mamaya para tayo ay makakapit. Kasi you know, tubig. Try lang natin. One, two. Wow. Baka may nuno dito. Oh no. Ah. Kita ba tayo mga ka-journey? Oh, what's that? Kailangan taas natin yung ating shades para makakita tayo kung saan tayo mapak.
This is nice. Bad idea pero nice. May naglagay ng mga tigisang bato. Alam nilang magandang uh, adventure ito. Alright, nakapasok na tayo. Dito tayo sa cave. Labas na tayo para uh, fresh air ulit. Doon pala tayo galing mga ka-journey. Oops. Ganyan yung uh, adventure natin sa oras na ito. At may yan yung cave. Exit. At dito tayo pumasok. Kaya pala maliwanag sa loob. Kasi may diyan pala tayo pumasok. Doon tayo nanggaling. At uh, tara at kukunin natin yung ating tubig. Lakad tayo dito sa ginawang cute na pathway. Pag uh, summer, pagdating ng March or April, daming naglalakad dito, mahilig ang mga Israeli na mag-hiking. Pero malayo, medyo malayo to sa city. At uh, talagang gusto nilang mag-hike. At yan, binalikan natin yung ating tubig. And uh, mag-video ulit tayo pag may madaanan tayong interesting place. Alright mga ka-journey. See you again later. Ito yung uh, sinasabi kong fig tree pero wala. Pag winter, naubos yung nalalagas. Pero pagdating ng uh, summer, buhay ulit. Yan pa. Once again, yan yung cave.
בוקר טוב.
Boker Tov.
May biker. Nag-greet ng good morning. Yun ang good morning sa uh, Hebrew. May nadaanan tayong isang magandang view. At uh, ito ay plantation ng grapes. At may isang village dito sa side na ito. Village sa gitna ng kabundukan dito sa Holy Land, Jerusalem. Maganda din yung uh, mga buildings at uh, uh, bubong nila kasi uniform. Parang orange, red. Tapos bato yung uh, pader. Tuloy lang natin ang paglalakad para alam ko may ano dito sa doon, banda doon, may sana namang nature spring. Oops, airplane. Ito pa din yung uh, bike trail na lagi nating binabike. Pero nag-hike tayo ngayon para mas enjoy, mas ma-feel ang uh, fresh air. At may, oops, lumipad. May isang crow na naligaw yata. At ito may makakasalubong tayong biker. Karamihan sa mga Israelis ay mahilig silang magbike at uh, hike. Kaya pag uh, nasabi ko sa unang video na pag uh, winter, I mean summer, pagdating ng March at April, going down to October ay punong-puno yung lugar na ito ng mga bikers and hikers katulad nito.
Alright, mas maganda yata yung uh, view dito. At may mga small caves. Ayun yung crow. Naliligaw yata.
חצי שנה היית מחליף אותו. אבל כאילו, היום כזה, אתה יכול להשקיע יותר גם כי אתה כבר לא גדול וגם כאילו.
Ayun. Narating na natin yung uh, nature pool. Sa ngayon, walang naliligo, pero pagdating ng tag-init, parang gutom ang mga tao ng tubig at punong-puno ng tao ito. Makikita ni, din ninyo yan pag uh, summer na magbabike tayo dito. May mga tao dyan. At uh, full pack. So hindi natin makuhanan yun ng todo kasi may nagde-date. Mahirap naman kung makuha sila sa ating camera. Ito yung sample ng almond na napag-iwanan na ng panahon. May mga fruit pa pero baka di na yata pwede mga to. Naiwan nung last year. Pwede pa. Almonds. At ito yung uh, national flower ng Israel. Nagkalat lang dito sa daan. At maganda din pala yung kulay, yung itsura. Ito yung uh, kalaban namin pag nagbabike kami kasi sobrang masak masakit yung uh, tinik. Madaming tinik. Magaganda yung mga flowers na lumalabas dahil spring.
Mas nai-enjoy pala dito pag uh, hike ang ginagawa. Kasi pag bike kasi, mabilis. Hindi mo nakikita yung kagandahan ng place. Dahil ang inisip mo, gusto mong makarami ng lugar na pupuntahan. Uh, bangin. Ah! At doon yung uh, village na nakita natin kanina. This is a nice hike. Bilib din ako sa may dalawang nag-hike doon na English naman yung salita, pero may hawak silang beer. Once again, the national flower of Israel. Spring. Nature spring na naman.
נו, עמיחי עובד לך? כן.
Ooh. Another cave. Ito naman ay cave na may mga ano to?
Natitrain yung mga bata na mag-hike sa age na yan. Kaya mahilig sila sa hiking. Nadala ng parents ang mga kids nila dito. At ito naman ay mukhang malalim na cave to ah, or tunnel. Hindi ko makita yung dulo. At may tubig ito mga ka-journey. Tingnan nyo. Oh, shoot. Hindi natin makita yung dulo. Wala. Mahaba ito mga ka-journey pero malinis yung tubig. Pasok natin yung camera. Yun yung very clear. Yan, nasa ipasok natin yung camera ulit para makita natin ang super clear. Uy, may gumawa ng kababalaghan dito. Ang lamig ng tubig. Feel na feel yung kamay natin. Ah, parang may base camp dito ah. Pag summer kasi, nagbabarbecue ang mga tao dito. Kaya may parang base camp sila. May mga sapatos pa oh. Nagkalat ang mga underwear. Daming utag.
At habang tayo naglalakad, may nakita tayong uh, nest ng bird. Napakababa naman ng nest na ito. Tignan natin kung may laman. Oh, wala. Ano kayang klaseng bird ang uh, nagnest dyan at napakababa? I-discover lang natin tong trail na ito dahil first time natin at uh, it looks nice. Sarap magbike dito. Few more days, then we're gonna go biking again. Mabato, pababa. That's perfect para sa mga bikers. Ganito ang forest ng The Holy Land. At uh, samahan niyo ako palagi para makita niyo ang interesting places dito sa Jerusalem and the whole Holy Land. Natapos na din yung ating adventure ngayon at andito na tayo sa tuktok ng bundok. Malapit na din to sa city kaya may bahay sa ating likuran. At ganito ang view. Nagsimula tayong mag-hike dyan. Doon tayo sa kabilang bundok bumaba ng bus. Nag-hike tayo dito. Hanggang doon. Di na makita dito. Pero ito, yung isang hospital dito sa Holy Land. Tapos sa uh, banda doon may bridge at may village at another village. So ayan na yung ating adventure ngayon mga ka-journey. And salamat ulit sa pagsama sa ating lakad ngayon. At kita ulit tayo sa next na adventure natin dito sa Holy Land.